Sa mga usa may suon ko, di akong Kristo Isus, may buntag sa tanan. Amen, e, ba? Andam na ba ako huna-huna kasing-kasing sa pagdating sa pagbuhin ng Diyos? Andam na ba may suon? E, Amen ba? Amen. Yeah. So, pagka na to ang ginoo. Yes, Lord. Mm -hmm. Mga so, natin kanta nga atong kantaw sa atong mga iso, di porta mo mo padayon. Ito sa ang pagtisay ka, Sukat so, pa sa sinugdanan. Ikaw dahil batulad ano sa panahon na kami musamkit, mo sa ngalan mo, daunggon mo ang mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matulad ano ka sa mga pulong mo, mga saad mo ka na ko, ikoktan ko. Wala ka na usap, sukat pa ka ko. Ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Huwag na Hindi kay yahang yang lyrics. na ato sang awit. Ato sa pagdisa. Ato sa in you the... soon. Daray ko na mong Dios, So, ay katapusan. Salamat, Lord God, sa uh, kagayon na na po ginoon, Diyos. Nga ikaw lamang ang masimba. Madayag, Lord. May maya ka, Lord. May mutan ka, O Diyos, Oga, God. Kasi ka sa mga kinabuhi. Lord, salamat ay ginoon, Dios Diyos, O God. Kaya adlaw adlaw ginoon sa pagdayag o pagsimba. Diyak ka ni mo, O Diyos, God. Tabangin kami, Lord pinag sa ibang malangis mamuhat ka sa tatatag sa lamang ng mga una-una o -una, kasing-kasing na ikaw lamang, Lord, ang madahig o Diyos o God sa among kinabuhi, Lord. Puna kami sa iyong presensya, o Diyos. O kamong nisalig ka ni mo, ang tibok oras o God, na kami malampuson, o God, na mauman among panimbaon o Diyos, na ikaw lamang, Lord, ang ma makahatag ka namong na katagbawan o kinintaran Ginoo Lord amo i salig ibalik kanimo sa pangalan mo nga si Jesus mo ingon amen, amen o amen mga igsoon tugot ko ninyo sa pagbasa diya sa Salmo kapitulo 18 so paingon kapitulo 18 so bersikulo 25 paingon sa 26 nagaingon ni mga igsoon sa mga maunungon nagpakita ikaw mga na maunungon sa mga taong dili masaway nagpakita ikaw nga dili masaway sa mga taong putli nagpakita ikaw nga putli o sa mga taong sukwahi nagpakita ikaw na nga sukwahi mga lain nga verse nga sa Bisaya mga ikson kani maunungon matinud-anon na ikaw matinud-anon ang ginuupod matinud-anon kanato Kaning dilit masaway may suon ang ginuo an kan nagingon nga taong maayo, maayo usab ang ginuo. Ug ang taong putli napakita ikaw ka putli ug sa mga taong sukwahi kanang kaaway sa Dios may suon. Nga sukwahi ka kaaway ka sa Ginoo. Wala nang suon nga magpabilin ta matrun aron sa Ginoo may suon. Ya sa panutihon. Nagaingon dia sa Pantheon 3 3 sa 3 3 nga pagpabilin kita nga madudanon diya uh, yung na so, na ang Kristo Jesus. Ug yan yo kuwanta na maigsoon malindugta atong awitan nato ang Ginoo. -oh. Yes, Lord. no, no. Ayon Ginoo, dinoon. Salmo Kapitulo 33 Versikulo 1 Ayon sa Diyos may isoon. Paglipay diya sa Ginoo o kamong mga matarong ang pagdaig-angay sa matarong dahil ka ang gino, ubang salira, pag-awit ka mo, mga pagdai, ngat kaniya, uban sa alfa, na may napulo ka kwerdas. Pag-awit ka mo, ngat ko kaniya, ukusa ka pa ayuhan ninyo, pagtuktok ang mga kwerdas, uban sa kusog ng mga tingog. May isoon, maghipay kita, sa kita, kita, tungod sa atong pagkamatarong, tungod sa gibuhat sa Ginoo na imo kita matarong, may isoon, tungod sa iyang gibuhat na himo kitang iyang mga anak. Muna karon may atong daigo nato ang Ginoo, ania kami o ng mga anak mo Gamito nato ang atong makamot pagpalakpak sa pagdaig sa atong buhay na Dios. Yes, sir. Rosario. So, sa salamatan, Lord. Salamat o Diyos. Mga Iksun, yan sa Malakias. Kapitulo 3, versikulo 6, mga Iksun, nga din mo. Nga, ako, kaya ako ang ginungo, wala, mausap, mga Iksun. Nga ang ginungo, dili, mausap ang ginungo. Katadang panahon, mga Iksun, may kausaban ang ginungo ang tao lang mao sa may sumbi ro ang Ginoo walay kausaban ang iyang gugma ang kaluoy ya pagkamatud anon nganhi kanato mga igsuon pagdayon ta sa pag-awit sa atong buwi nga Dios tusang awitan ikaw ang among Dios haleluya Lord you ah.